Wala pong pagkakaiba. Date lang. Yung isa sa darating na linggo, yung isa sa susunod na linggo. Kaya, pero ang isang maaaring tawagin pagkakaiba, hindi malawakan na maramihang tao katulad ng nakaraang rally. Alam niyo na yon. Hindi, etong rally sa darating na linggo, pinag-usapan po ng mga kaparian nationwide na sa kani-kaniyang dioceses, lahat ng mga pare, dahil ito'y mandated, na magbimisa, magpupusyon, upang pagpugayan si Kristong Hari, lahat ay iisang tema. Tema ng ni Kristong Haring Lingkod. At doon sa pagdiriwang ng ganong pista ni Kristong Hari, hindi hari ng hari lamang, kundi haring naglilingkod. Ay yung mga kalamidad na naganap at patuloy na nagaganap pa sa ating bansa, kalamidad ng politika, di ba? Politics has become a calamity. Kalamidad ng kalikasan, natural calamities. Politika natin dito ay sinisira ang maraming bagay. Sinisira lalo-lalo na ang mga democratic institutions. Sinisira ang ibig sabihin ng pamamahala. Ibig sabihin ng pamamahala dito, pamahal ng pamahal. Pamamalhal lang. <laughs> Kaya ang hirap na ng buhay kasi bad governance. No? It's a calamity. Kaya yung panawagan natin kanina sa mga statements, ay papaloob yun po sa liturgy ng Christ the King. Hindi lang tayo magpuprosesyon as a devotion. Hindi tayo magmimisa as an obligation. Hindi lang po tayo mag-vigil at holy hour because we are used to it. Hindi po. Kundi gagawin natin lahat ng iyan dahil isusuko natin kay Kristo na ating hari ang bansa natin na nanganganib ang kinabukasan. Dahil ngayon, hindi maganda ang nangyayari. Ang mga tao ay gulong-gulo, katulad na sinabi ni Kiko, ni Erin, ni Rafaela, at ating kabataan at si Ging. Kami rin mga pare sa aming mga parokya, yun po rin ang nararanasan namin. Yung pagkalito, pagkakahati-hati, yung gulo. Kaya ito'y okasyon itong darating na November 23, kapistahan ni Kristong Hari, nilayan ang paghahari ng Diyos.
At katapat niyan, pagnilayan kung anong pamamahala ang ginagawa ng mga sa salita ni Cardinal Ambo, ng mga naghahari-harian. Hindi sila karapat-dapat mamahala, mamuno sa atin dahil po sila ay salapi, kapangyarihan, pananatili sa pwesto. At ito po yung isang natukoy namin problema, mga dinastiya. Sinabi ko po noong nakaraang press conference natin dito rin, medyo mabigat yung aking hamon sa kaparian, sa mga obispo, sa mga taong simbahan. Mag-ingat kayo sa dynasties. Ulitin ko, beware of dynasties. Ang simbahan ay walang sariling pera. Hindi po kami korporasyon. Dahil dyan, vulnerable kami kapag may project. Lalapitan ka ng dynasty, ako na bahala, Cardinal. Ako na bahala, Bishop. Ako na bahala, Father. Wala kang alalahanin, ako bahala. Anong kapalit nito? Politics has become a calamity. And the calamity has a name, political dynasties. And natural calamities will happen because tayo po ang nasa lugar ng calamity zone. Kaya lang, ang gobyerno ay hindi makatugon dahil yung pondo ay alam na kung nasaan. Ang puso ng mga nasa posisyon, alam na natin ay kung nasaan. Hindi sa paglilingkod, kundi sa pagpapayaman at paggamit ng mga sangay ng gobyerno, hindi para sa taong bayan, kundi para sa kani-kanilang interes. So, yun po yung diwa ng pagdiriwang ng Christ the King. Hindi po to simpleng pagdiriwang. Contextual, situational, real. Huwag natin sabihin Kristo na parating na hari. Hindi, Kristong dapat maghari ngayon. At Kristo na dapat sa bawat opisyal ng pamahalaan mula presidente, Senate President, mga kongresista, mga gobernador, mayor, mga konsehal, mga bokal, barangay captain, at lahat ng mga namumuno sa ahensya ng gobyerno. Anong klaseng pinuno ka? Tingnan mo, ating Panginoon, hindi niya sinasabing pag ako'y sambahin niyo.
Ako'y tularan ninyo sa paglilingkod ng wagas at malinis. At sa November 30 po, hindi po yun iba sa diwa ng November 23. Ganun rin ang paglalaban. Ganun rin ipapanalangin ng lahat ng hindi lang Katoliko, kundi lahat ng Kristiyanong naniniwala at dumadakila at sumasamba at sinasapuso ang mga katuruan at halimbawa ng ating Panginoong Hesukristo. Ang bansang Pilipinas na Kristyan, kaisa-isang Kristiyanong bansa sa Asya, ay dapat muling lumutang bilang isang makadiyos na bansa. Hindi po tayo makadiyos makapera. Hindi po yung taong bayan, hindi yung mga namumuno, makapera po kayo. Hindi po kayo makapanginoon. Ang pinapanginoon nyo ay salapi. Isa lang ang Panginoon, Kristo ang Haring Lingkod. Kaya napahaba yung sagot, pero yun po yung context. Walang pagkakaiba.